sa diin si iyay maagto ang dati nga nagapanghimos dyan may bagyo bala October 24 medyo may bagyo pa pero wala ang gawa kauran pero ang hangin mamadlas so wala ang ka upang sinanay Christine na bagyo para wow. magpalupad kay iyay paagto sa Mactan, sibo pero wala ang ituran sa langit Diba? <laughs> wala tulad sa langit. <laughs> Nagpapasadya rin kita sa ginatawag nga Cebu Manog kita sa Cebu at around almost late 5 in the afternoon Mangkot kita rin siya Kaya kita karama mangkot kung paano paano kita mag sa ano dira ang mga baggage. Dira ang mga baggage so, sa -s. Mactan, Cebu. Hello sir, good afternoon. Dito ka na pa left. Dito ako pa left. Diyan ka Dito. Dito. Dito exit. Ngita ko kay mga pa Singapore pa ko din nang alagyan pa kadto Singapore. sin de tre de terminal two baggage information transfer det eight minutes walking time exit is eh pagi aku pagi ko turn duty free duty <laughs> free duty free libot libot kwa na i arrivals check in Counters 30 64 Hindi na ako mag-check-in Two. Thank you. Ah, Deva, Deva. Nami, no, Magdian Dianya at Polang Isara Fiesta. District Fiesta. Okay, thank you. I got a little shaman Thank you, thank you. Anong um, time? Ang 8? 8 o'clock ba yan? Cebu pa, ano? Cebu pa, Singapore? Salamat kay ma'am nga taga Singapore Airlines staff Naginduligan ginbuligan ako magtabok-tabok dya sa gate 2 kang Maktan Cebu. Gate 2. International Airport ang gate 2. Pero rapit lang man. 8 minutes walk ka na, di ba? Uh, sa kabilang building daw. Sana kanina pag... Pagdaan ko doon, sana nag-left turn lang ako at saka pinunta, pumunta uh, na. Terminal, terminal, terminal 2 Terminal 2 kaya? Opo. Terminal 2 daw. <laughs> ano po sa inyong airlines? Ah Singapore Airlines po okay. ako. Ah Singapore Airlines. Sino po sa inyo 'yung sasakyan namin? May kasama akong paka ano pinsan ko. Nasaan po? Hindi siya napaano nakaabot kasi hindi siya nakalabas ng Gimaras. Okay ay dahil sa bagyo. Uh -huh. Mula kahapon kasi hanggang Wala ho, oh, malakas talaga yung So hindi, hindi siya nakalabas hindi ko alam, po. Hindi po alam kung kailan to lalabas eh parang nandun na sa Maynila ngayon yun oh, <laughs> si Christine malakas si Christine sa may ano. sa Maynila dun, ata, sa uh -huh. Manila sa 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 na, nagsama papunta rito. Kaya ganda kapag may kasama kasi pwede kayong magano. Oh. Pero okay lang. Okay lang naman sa akin. <laughs> <laughs> Pagdating ko mamaya sa Singapore. ano -hmm. -mm. kita sa departure area, ma. Ah, sige, thank you. Oh, ah, ayan, ah, Sino mga pangalan po? Hi, Shanay po. Oh, Shanay. Thank you, Miss Shanay. From, from Singapore Airlines. Buti na lang mayroong nagma na pa baba tayo at taas. Pataas po. Pataas. Pababa, pataas. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Dito na ako. Masulod rin ako. Sa so, din ako maagi. Oh, din ako maagi. Bag ko pa. Ito pa. At saka yung cellphone nyo pa. Naridya ang ano. Simple lang tanadya ang Arabian. <laughs> Simple lang ang Arabian. Oh. All gates. Sabihin na yun. Papuntang ano. Cebu Pacific. Ano Naridya dyan. Wine and Sprite. Okay. kita sa Don Papa. Don Papa Rum. Okay. Please stop. Please sanitize. Sir, saan po yung Cebu Pacific? Gate ninyo ako dadaan? Dito lang. Sige, thank you. Sana ako dadaan? Cebu Pacific din yun kasi... Oh, ayan ada tu nak cair segi na tawag nak Estee Lauder, Estee Lauder, oke, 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 Guys, tayo, na oke, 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 di balik oke, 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 Where's the gate? Para Pasibu. Pasibu, Pasibu, Pasibu. Is this Pasibu? Dito na ang gate. Victoria's Secret. Dito ba yun? Hello. Pasibo, pasibo, pasibo. Ay pa Rats! pasibo, pasibo. Your gate number, ma'am? Sixteen. Oh, no, I have lang, ma'am. Okay see thank you, thank you. Sixteen. <laughs> <Thank you>. saan <laughs> yung sixteen na yani? Sixteen. Baby care, prayer room, toilet. Namin mga galit magdayan-dayan. No? Basta buhay lang. Oh. Ano dyan? Nung makita ko rin dyan sa Cebu. Oh, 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 May nakita ka mo dyan sa Cebu. Oh. What is this? Buti na lang matagal pa yung ano. Ah? Yung... <laughs> Saan ba yung number 16? Saan pa yung gate 16? Saan ba yung gate 16? Doon, oh. Um, thank you. Burger King. Sa Burger King ka sa Burger King. Okay, doon, doon. Sa Burger King. Ayun siya. ayun. Ayun siya ang 16. Ayun. Mas malayo pala. So malayo. Oh, ano? Ano masabi mo sa akin? What? Hello guys. Burger King. That is gate 16. Ayan na siya oh. Ah, diba? Nami maglagaw-lagaw nga ako lang isara, no? At least, naintindihan man. Ano ko bala, kung diin ako maagto? Anoran oras. Anoran oras. Anoran oras. Hmm? Sa departure area Departure Seoul Tokyo, Bangkok Hong Kong 225 14 Wala pa ano? Wala pa ang Singapore Ayan o oh dito sila nakalapo ang mga magparanaw <laughs> magparanaw kamay lang ang mga ano kamay lang, kamay lang, kamay lang gate 16, tingnan natin tingnan natin ano oras chicken open mungkong bakit buhay pa buhay pa Okay. Nagsakwa na sa babae. look. look at my hair. Nari mo ando manol-manol ka, no? Kasi Kung ko namin magali ko daw manol-manol ka, no? Nga, isa hanon ka lang maglakat. Kay pag gusto. Pag gusto, kag hindi ka dayan-dayan kung di ka makanto. Lakaw na sila. Kami nalang bilindi. Okay. <laughs> Siyaw! <tellan> na kami. Balok sa diin. 547 din flight nyo? 547? Saan to tayo? <laughs> Ewan ko. Ayan oh, Bulakat na kami. Oh, wow, kung saan. Kung saan. <laughs> ewan ko 5 for 7 sila At, ato. and 10 minutes cruising altitude at 36,000 feet. Weather note is forecasted to be cloudy and uh, Singapore weather update shall be reported prior to orders. The safety and comfort is always our priority. We request all guests to pay attention to announcements from the flight deck and cabin crew. Your patience, full cooperation, compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call on the attention of a cabin crew. Should you require further assistance or clarification on these important measures, we wish you a safe and pleasant journey. Thank you for flying Super operation of the device is indicated on the equipment itself. We are about to take off. Straighten up your seats, fasten seatbelts securely, keep window shades open, and tray tables stowed. voice communication with the use of mobile phones is prohibited while cabin doors are closed. Cabin crew, landing stations. experience ko rin dya, sadya, na may video-video ko rin sa pertahan, sa hagdanan, panaog, sa escalator, panaog sa immigration. Pag-abot sa immigration, so on kang, kang, ano, kyang security guard niya, babae. Ma'am, ma'am, ma, ma, delete the video. Delete. Delete your cell Ah, de delete eh. <laughs> Abi ko ko na no, ni Aje. Yan, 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 sa tao kali ura man ko na lang ako ko na lang ako ma'am delete delete your video ah okay delete in my friend mayad lang hay buet ang mga taga Singapore wala ta paninggit paningit bisan ano kasun na may pasanda ang mga taga Singapore mabuli mabinulig yung tana buligan na pakukra kung paano kung sa diin malusot mo iti ti simpre mag-uota pa lang manol-manol tapos dyan sa ginatawag na Singapore. First time in Singapore. Ah. Tapos, pagbalik ko, amo man, Singaporean man ang nagbulig kanakan para sa boarding pass ko. Istorya ko lang na ha. Eh, Hindi ko lang tatapag istorya kung paano ko nagwa. Tapos na nang magwa mo kahit na agyan ta rin. Uh, Hello Singapore, this is Singapore. Pag to pabalik mo na ko rin dyan ka hey, dyan, ay gahilat ako kandiyaji ay rito tanda sa terminal 3 or terminal 1. Eh, dengan dengan jawa abot naman rito siya. So, hila tanay. O na, masakay ako sa skyway train. Pero wala rin siya, no? Pag to sa 1 o, uh, o kon sa 3 uh, uh, to. Di, wala. So, saan lagi lang nag-abat siya eh. na kani? Rito sa... Terminal 4, ay hindi pwede ito sa dalam, sa Terminal 2, mag magsakay redya sa departure terminal 4 saka si babaw rapid lang man saka naog lang eh oh so here i am balik-balik lang ko sa gate sa gate yang 2 3 kag 4 the jump gate 2 3 pero may mga number number man damong gate 4 gin alaw alaw na ako so that is my experience going to singapore nga nagaisarahanan thank you for watching sa akin nga video nga experience traveling alone ah that ah, ganon tayo kung nag-travel nga nag-isahanan